Ayan, gala-gala muna tayo guys. Ayan o. Wala lang. Para maiba yung hangin natin, di ba? So, day off ko bukas. Nga kanina ang haba-haba ng tulog ko. Nakatulog ako ng mahaba kasi kagabi wala akong tulog. So, nagising ako kasi kinakatok nila ako. Ay, wow! Tignan nyo, oh! Nood nga tayo, drone, oh, you know. Ay, pa-flower. Dapat pala doon tayo sa, ano, sa unahan. So cute. May pa-drone. <laughs> So, ayun nga po. Sarap kasi ng tulog ko. Ginising nila ako, niyayaya nila ako dito. Kasi alam nila hindi ako lumalabas talaga. Eh, ngayon, gusto nila sumama ako. Kasi walang tao sa bahay ngayon. So, andun sila. Kanya-kanya kami ng ano. Itong isa, may kasama ako ditong isa. <laughs> Tagahawak ng camera ko mamaya. <laughs> Ayan, oh. Kita nyo ba? Ang ganda nito kung nandun tayo sa Souq Waqif kasi doon nakaharap. Eh, dito naka-side to tayo masyado, so hindi masyado eh. Anyway, silipin nyo muna yung nasa paligid ko. Ayan. Madami daw kasing tao dito kanina. Ay, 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 expo, expo. Ayan na, ayan, ayan na siya. So, ayan. Ayan ang padrone ni Mayora. <laughs> Ah, di ba? Cute, no? Parang ang lapit-lapit lang. So, yung mga kasama ko nandun, naglalaro sila. Doon sila. Ako, ikot-ikot lang ako. <laughs> Video. Video is life. Kasi alam niyo, ayoko nang masyadong ano. <laughs> Mas gusto ko kayong kasama. Bakit ba? Gusto ko camera kasama ko. Ang cute, oh. Basta cute. <laughs> Maniwala kayo sa akin, cute. Ah, di ba? Ayan. Tapos yung kasama ko naman, nandun naman siya. Nagbibideo siya ng sarili niya. <laughs> Mamaya paghahawakan ko siya ng camera, guys. Kasi magsiselfie ako mamaya. <laughs> Ah, magsiselfie ako mamaya. Ay, ang cute. Ah, kasi mamaya, mag-aano naman ako. Picture-picture ba? So, siya naman paghahawakan ko camera. <laughs> O ba, bakit? Oh, ginising-gising nila ako. Sarap-sarap ng tulog ko. O, edi, gusto nila akong makasama. Gusto nila akong isama dito. O, edi, <laughs> picturean nila ako. <laughs> Ayan na.
Ang galing ng drone, no? Paano yun nako-connect-connect ng gano'n, no? Na-amaze lang ako sa kanila. Hindi nyo mawari kung ano yung design. Kasi nandito ako sa gilid. Wala ako sa harap. <laughs> Anyway. Nagugutom po ako. Gusto kong maghanap ng ano, ng tawag dyan, mainom. Tawagan ko yung kasama ko. Where? I want karak. O, di ba? Ganun lang yun. <laughs> O, sama-sama niyo ako, bes. Pakainin niyo ako. Tumatawag.